Sa isa na namang klasikong endgame thriller, nasungkit ng Miami Heat ang panalo laban sa Cleveland Cavaliers 140-138 sa overtime matapos ang buzzer-beating alley-oop dunk ni Andrew Wiggins sa Kaseya Center. Ang ibang detalye alamin sa aking pag-abante. Sinunog ng Miami Heat ang Cleveland Cavaliers sa score na 140-138 sa overtime matapos ang isang buzzer-beating dunk ni Andrew Wiggins sa Kaseya Center. Sa natitirang 0.4 seconds ng laro, nag-inbound ng bola si Nikola Jovic para sa Miami. Kumilos si Wiggins, nakawala sa depensa ni DeAndre Hunter at tinapos ang laban sa pamamagitan ng isang alley-oop dunk na nagbigay ng panalo sa Heat. Nagtapos si Wiggins na may 23 points habang nanguna si Norman Powell sa Miami na may 33 points. Nagrehistro naman si Kel'el Ware ng career-high 19 rebounds at nag-ambag si Jaime Jaquez Jr. ng 22 points at 13 rebounds at sa panalong ito nanatiling walang talo sa home court ang Heat sa 5-0. Para sa Cavaliers, nagtampok si Donovan Mitchell ng 28 points, 15 rebounds at 8 assists, ngunit hindi sapat upang pigilan ang huling play ng Miami. Sa isang perpektong pasa at dunk, tinuldukan ni Wiggins ang laro at sinelyuhan ng isa sa pinakadramatikong panalo ng Miami Heat ngayong season. Ako si Sus Valdez, Abante Sports, nauna.